Ito lang mga boss. Kung may ano kayo na bulb, four point five yan mga boss. Ito mga boss ha, may tips lang ako ibibigay sa inyo kung paano tanggalin to kung wala kayong puller. Easy remove lang yan mga boss. Ha? Ito mga boss, papakita ko sa inyo kung paano natin tatanggalin yan nang walang puller mga boss. Madali lang kung wala kayong, kung wala lang ha, hindi ko sinasabing tama to. Pero testing nyo lang mga boss. Sniper one fifty po yan mga boss. Ito lang mga boss, kung may ano kayo na bulb, four point five yan mga boss. Tanggalin nyo lang yung dito mga boss, yung chinecheck ng oil pump niya mga boss. Salpak nyo lang yan. At lang, pupukin nyo lang ito ng martilyo. Oops.